The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke.
Glory to you, O Lord.
At that time, Jesus came to Jericho and intended to pass through the town. Now a man there named Zacchaeus, who was a chief tax collector and also a wealthy man, was seeking to see who Jesus was. But he could not see him because of the crowd, and for he was short in stature. So he ran ahead and climbed a sycamore tree in order to see Jesus, who was about to pass that way. When he reached the place, Jesus looked up and said, "Zacchaeus, come down quickly, for today I must stay at your house." And he came down quickly and received him with joy. When they all saw this, they began to grumble, saying, "He has gone to stay at the house of a sinner." But Zacchaeus stood there and said to the Lord, "Behold, half of my possessions, Lord, I shall give to the poor, and if I have extorted anything from anyone, I shall repay it four times over." And Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a descendant of Abraham, for the Son of Man has come to seek and to save what was lost." The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Meron pa pong upuan dito. Yung iba doon, ano po? Three things I pray that you will have in today's Eucharistic celebration. That you may have the curiosity of Zacchaeus. Second, that you will have the grace to overcome every obstacle to fulfill your desires. And third, you have to understand that everything happened according to the time of God. Number one, it is not said why Zacchaeus was so curious to see God. It was not stated why he wanted to see God.
And today, many people have lost the enthusiasm to see God. Many have lost the desire, the curiosity to meet God. Nawala na yon. Nawala na yon. Ang pagsisimba, ang pagdarasal ay kapag wala na lang magawa pagkaminsan. We have lost the desire and perhaps the curiosity of allowing God to surprise us. I hope you will open your life into it. For lack of terms, I call it the Zacchaean curiosity. Hopefully, you will have the Zacchaean curiosity. Second, tayo mga Pilipino, alam natin ang kasabihan, kung gusto, may paraan; kung ayaw, maraming dahilan. Kung gusto, I pray that you will have enough reason to find and perhaps to talk to God. Hindi sinabi kung bakit siya curious, but Zacchaeus find all the reasons to overcome the obstacle that prevents him from seeing God. Gumawa siya ng paraan. Inunahan niya, umakyat siya sa puno. Sana po, you have all the reasons to pray. Before we begin the Eucharistic celebration, I was reading some of the messages I got asking for prayers. Pagdasal mo naman, Father, ang anak ko kumukuha ng bar exam ngayon. Ipagdasal mo naman, Father, baby ko, but I need to deliver it today. Ipagdasal mo naman, Father, may cancer. Ako, ang kapatid ko, ipagdasal mo naman, Father, birthday ko. Ang dami intention. Ipagdasal mo naman, Father, tuloy-tuloy ang tremor sa Mindanao, ang aking mga kapatid, ang mga anak, nanginginig, ayaw nang pumasok sa bahay. For whatever reasons, for whatever reasons, even if you want to complain to God, let it be the reason. Kung wala kang maisip kundi magreklamo sa Diyos, let it be your prayer to grumble before God. Kung meron kang hinihingi, let it be a reason to come before God in prayer. Kung meron kang ipagpapasalamat, let it be a reason for you to pray. But always find reason to do it. God has enough reason to die so that we can be saved. Hopefully, you have enough reason to believe in God.
Sana meron kang sapat na kadahilanan kung bakit ka nagsisimba, bakit ka nagdadasal, bakit mo hinahanap ang Diyos. Kasi pag wala ng dahilan, baka hindi ka na magsimba. Pag wala ng dahilan, baka hindi ka na magdasal. Mga minamahal na mga kapatid, hindi ginugusto ng Diyos ang sino mang magkasakit, hindi ginugusto ng Diyos ang sino mang mapahamak, pero sadyang may mga bagay na hinahayaan ng Diyos upang maging pagkakataon na ito ay sabi nga, pagsumikapan mong makita ang Diyos. Ginusto ba ng Diyos na si Zacchaeus ay maging pandak? Hindi. Pero hindi yun ang dahilan para hindi niya makita ang Diyos. Ginusto ba ng Diyos na mga tao ay sabi nga laitin, ikondena si Zacchaeus? Hindi. Pero hindi yun ang dahilan para pigilan si Zacchaeus na hindi makita ang Diyos. Pray that you will have enough reason to look for God, to overcome any trials, any temptations, perhaps even to believe. Kanina may pinagdasal. Alam ko lang may sakit, hindi ko naman alam kung anong sakit. At pagkatapos, bago magsimula ang misang ito, sabi, may cancer ang mister ko. Pero, nagda-doubt siya na siya'y gagaling pa. Ang sabi ko lang sa kanya, I hope he will have enough reason to believe that he can still be healed. Third, third, the first reading reminds us, before we were born, everything was been, has been prepared for us. Hindi makita ni Zacchaeus ang Diyos. At siya'y nagmamadaling tumakbo, inakyat ang punong nandun nakatanim bago pa siya ipinanganak. The sycamore tree was planted long before this moment of encounter. Itinanim na ng Diyos yan bago pa nahirapan si Zacchaeus. Alam na siguro ng Diyos na hindi siya palalampasin. Ipinagtanim siya ng Diyos ng puno na pwede niyang akyatin. Ipinagtanim, pero yung umakyat, desisyon mo yun.
Yung umakyat, decision mo yun. Long before, brothers and sisters, long before your problem came, God has already put something where you can stand and climb to overcome your problems. Long before your sickness, long before any problems, name it, God has so arranged your life that when it comes, you have something to stand on. Hindi nagpapabaya ang Diyos kahit nakalimutan mo ang Diyos. Mga minamahal na mga kapatid, hindi nagkataon lamang, walang aksidente, sadyang may mga bagay na inilalagay ang Diyos sa ating mga buhay upang pag dumating ang mga pagsubok, meron kang matutungtungan. Meron kang matutungtungan. Hindi mo hinahayaan ang sinasabi ng ibang tao. Huwag mo nga hayaan na pag sinabi nilang hindi mo yang kaya, hindi mo kakayanin. Ipamukha mo sa kanila na kaya mo. Bakit? Sapagkat merong isang Diyos na naghanda para sa iyo. Hindi yan ipinaghanda dahil ikaw ay mabuti. Ipinaghanda yan dahil ang Diyos ay mabuti. Ang ikalawang pagbasa ay sadyang nagpapatotoo na ikaw ay binayayaan ng Diyos na mapagtagumpayan ang anumang pagsubok sa buhay. Ano lang ang hamon? What is the challenge? What is the challenge? Zacchaeus said, I will give half of my property. If I extorted anyone, I, I will pay four times. Hindi siya sure kung meron. Pero, this is what he was willing to do. The big question, brothers and sisters, is, what are you willing to do for God? What are you willing to do for God? God has given you the curiosity. God has given you enough reason to overcome any obstacle in life. God has prepared for you long before you were born. And today, perhaps the question, in knowing this, what are you willing to do? Sayang naman na nilagyan ka ng puno dyan na pwede mong akyatin, hindi mo inakyat.
Hindi po ba, no? Sayang naman na ang dami mong dahilan. Sabi nga, ang isang ina kung saan ang anak ay isang buwan nasa hospital at ang ina ay binantayan ang anak na ito. Doon natutulog, doon na halos tumira. Ngayon, ang ina ang may sakit. Isang linggo nang hindi dumadalaw ang anak. Hindi ba sapat na dahilan yon para pag ang anak, ang, ang ina mo ang may sakit, ikaw naman ang dumalaw? My dear friends, my brothers and sisters, mahirap yung nagbubulag-bulagan tayo. Baka matuluyan tayo. Mahirap yung nagbibingi-bingihan tayo. Baka matuluyan tayo. Mahirap yung sabi nga, hindi naman ako tamad. Madali lang ako mapagod. Baka bigla kang mapagod na lang at hindi ka na tumayo. You, you always have a reason. Ang palagi kong biro dyan, nasira na ang tiyan ninyo. Di ba? Minsan ang nasira ang tiyan ninyo. Pag nasira ang tiyan, ano lang ang laman ng isip mo? C R. Walang mahalaga kundi C R. Di po ba? Pag nasa mall ka, nasira ang tiyan mo, kahit gaano kalayo yung C R, saan po ang C R dito? Doon po sa kabilang dulo. Ay, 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 lakad ka, dali, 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 di ba, no? Walang mahalagang tao. Ano po? Kahit gaano kasikat, wala, ha? Hindi mo sila pinapansin. Ang laman ng isip mo, C R. Di po ba, ano? Yun lang. Yun lang. Kung ikaw ay sa kalsada inabot, anong hinahanap mo lang? Makauwi ako, makauwi lang ako, makauwi lang ako, Lord. Di ba, ano? Ha? Paparahin mo lahat. Namimili ka dati ng maayos na taxi, yung aircon, ngayon kahit bulok, Lord. Di ba, ano? Kahit jeep sasakay ka, Lord, di ba, ano? Ha? At nakaupo ka sa jeep, kahit luag, kapiraso lang ng puwet na nakaupo, hindi po ba, ano? Ang lahat ng iyong lakas nasa iyong braso, hawak ang tubo, hindi po ba? Hari naway hindi bumigay ang tubong ito, hindi po ba, ano? At tuwing tataltal ang jeep, sabi mo, Lord, di po ba, ano? Kita mo, di ba natuto ko ang magdasal? At pag tumitigil dahil naghahanap ng sasakay, no, sasabihin nyo, babayaran ko na mama, babayaran ko na lahat, ituloy mo lang, di ba, no? Naintindihan nyo yan.
Alam nyo yan! At pagbaba mo, kahit gaano mo ka, kalabang yung aso, pag sumalubong, ay sabihin, tumibay ka dyan, sipain kita eh, di ba? No? Wala! Tuloy-tuloy ka. At sasabihin sa'yo ng mama mo, anak, ba't maaga ka ngayon? Mamaya na, mama, mamaya na. Di ba? Ano? At ang unang mong hahawakan ay ang doorknob ng C R, nakalock. Yun ang malungkot na kwento, nakalock, di ba, no? Ha? At may taong kumakanta sa loob, kumakanta, di ba, no? Sabi, bilisan mo dyan, bilisan mo! Ha? Lahat minamadali mo. At pagbukas, sasabihin sa'yo, ano ka ba? Naliligo pa ako. Alis dyan, alis! Bakit? Habang binubuksan niya, bukas na ang zipper mo, bukas na ang pantalon mo, ibababa mo na lang. Hindi po ba? Natatawa kayo kasi naranasan ninyo, hindi po ba? Ano? At pag upo mo, paglabas, anong kaunahan mo sinabi? Kita mo na, marunong ka magdasal, di ba? Ano? Salamat sa Diyos! You have enough reason to pray. Don't tell me that you don't have reasons. Sometimes you have lost the reason to pray. And this is the grace that you may be curious enough, you may have enough reason to pray and look for God. And third, do not forget, long before all of these things happen, God has prepared it for you. The big question is, what are you willing to do? Amen.